Hi mga ka-viewers! Sa dinami-dami ng versions ng Darna sa comics, alin dito ang gusto mo na maging TV series sakaling gumawa ang GMA Kapuso Network? Tingnan muna natin ang ilang kwento sa creator ng Darna na si Mars Ravelo. Tara! Sa litrato, Ysabel Ortega para sa role ng Darna. Noong 1939, si Mars Ravelo ay tagahanga ni Superman. Naisip niya na kung ang Amerika ay isang lalaki sa katauhan ni Superman, dapat ang Pilipinas ay meron din. Ito ay sa katauhan ng isang babae. Sa ganitong paraan, nagmula si Darna. Bago pa lumabas si Darna sa Filipino Comics na 1950, ay una na siyang lumabas sa ibang karakter na ang pangalan ay Varga noong 1947 sa Bulaklak Magazine. Ating pag-usapan ang similarities at pagkakaiba ni Darna at ni Varga. Nang mag-resign si Mars Ravelo sa Bulaklak Magazine noong 1949, ay naging pag-aari ng publisher ang Varga. Dahil dito, paglipat niya sa Filipino Comics ay obligado siyang palitan ang pangalan at costume ni Varga. Dito unang lumabas sa Filipino Comics ang karakter ni Darna. 1950 yung unang labas ng Darna sa Filipino Comics at ito ay umabot ng 28 issues. Ating tingnan ang picture collage ni Darna at ni Varga. Pero bago yan, tingnan muna natin ang picture collage ni Superman at ni Wonder Woman.
Sa pictures na ito ay makikita ninyo na ang costumes ni Superman at Wonder Woman ay parehong nagtataglay ng kulay ng watawat ng Amerika na pula at asul. Ang shorts ni Wonder Woman ay merong star spangle or kalat ng mga bituin na gaya ng watawat ng Amerika. Punta tayo sa picture collage ni Darna at Varga at tingnan natin ang pagkakaiba nila. Ito ang disenyo ng costume ni Varga na nilikha ni Mars Ravelo noong 1947. Dahil sa paniwala ni Mars Ravelo na kung ang Amerika ay isang lalaki sa karakter ni Superman at ang Pilipinas naman ay isang babae, ay nilikha niya ang costume ni Varga na may disenyo ng watawat ng Pilipinas na nagtataglay ng araw at tatlong bituin. Dahil sa batas ng copyright ay obligado si Mars Ravelo na ibahin ang pangalan at disenyo ng costume ni Varga kay Darna nang lumipat siya sa Filipino Comics mula sa Bulaklak Magazine. Sa kabila nito ay marami pa rin ang natirang similarities or mga halintulad. Unahin muna natin ang mga similarities ng costumes ni Varga at ni Darna. Una, pareho ang disenyo ng winged helmet sa ulo ni Varga at ni Darna na merong bato sa gitna ng wing or pakpak nito. Pangalawa, pareho na merong bahag si Darna at si Varga na nakakabit sa kanilang sinturon. Pangatlo, parehong boots or bota ang sapatos na suot ni Varga at ni Darna. Punta naman tayo sa similarities ng kwento ni Varga sa Bulaklak Magazine at ni Darna sa Filipino Comics. Una, si Varga at Darna ay pareho ng alter ego na ang pangalan ay Narda. Pangalawa, pareho ang pangalan ng planetang pinanggalingan ni Varga at Darna. Yan ay ang planetang Marte. Pangatlo, sa kwento ng Varga at Darna ay pareho ang lugar ng kapanganakan ni Narda. Yan ay ang nayon ng Masambong. Although, sa version ni Darna, ang nakalagay lamang ay nayon ng M. Pang-apat ay pareho na ding ang pangalan ng batang lalaki na kapatid ni Narda. Ito naman ang dalawang pagkakaiba ni Varga at ni Darna. Una ay sa pagkakaiba ng disenyo ng costumes. Ang pangitaas ni Varga ay long sleeves na may tatlong bituin at isang araw. Samantalang kay Darna naman ay isa lamang bra na may bituin sa magkabilang brassiere cups. Ang pangalawang pagkakaiba ni Varga at Darna ay sa style ng graphic illustration.
Si Varga ay isang cartoon illustration sa Bulaklak Magazine, samantalang si Darna naman ay isang comic illustration sa Filipino Comics. Ang pagkakaiba ng cartoon illustration sa comic illustration ay sa style ng graphic illustration. Sa cartoon illustration, ang drawing ay unrealistic, samantalang sa comic illustration, ang drawing ay realistic. Isa sa talagang gusto ni Mars Ravelo bilang graphic novelist ay ang comic book type at dito nagkaiba ang Filipino Comics sa Bulaklak Magazine. Ang Bulaklak ay isang miscellaneous magazine na ang contents ay hindi lamang binubuo ng cartoons kundi ng iba't ibang articles na tulad ng arts, fashion, science, and technology. Ang Filipino Comics naman ay comic book type na binubuo lamang ng iba't ibang nobela. Noong panahon na yon, ang Bulaklak Magazine ay walang comic book type publication dahil wala silang technology na kagaya sa Filipino Comics. Nagkaroon lamang ng comic type publication ang Bulaklak Magazine noong 1950, same year na lumabas ang Darna series sa Filipino Comics na pinaglipatan ni Mars Ravelo. Kadalasan ay may dahilan kung bakit nangyayari ang isang bagay. Once a door has closed, another door opens. Kung hindi lumipat sa Filipino Comics si Mars Ravelo, ay hindi ipapanganak ang pangalan na Darna. Ano ba talaga ang original na kulay ng costume ni Darna? Pula ba o asul? Tara, tingnan natin. Nung unang labas ng Darna sa Filipino Comics, ang cover nito ay black and white. Ang lahat ng issues nito mula umpisa hanggang matapos ay black and white. Bagamat nagkaroon ng issues na ang cover ay colored. Same question, ano ba talaga ang tunay na kulay ng costume ni Darna? Asul ba o pula? Narito ang isang babasahin tungkol sa kulay ng costume ni Darna, and I'm quoting sa wikang Tagalog. Ito ay tungkol sa Darna movie noong 1969 na ang pamagat si Darna at ang Planet Man na ang bida ay si Gina Pareño. Sabi rito, kapuna-puna na ang kulay na ginamit sa costume ni Darna ay yung kulay na ginamit ni Nestor Redondo sa guhit niya sa Darna at ang Babaeng Lawin noong 1951.
Ang tinutukoy dito ay ang kulay asul na costume na may pulang bituin sa dalawang brassiere cups at pulang bahag. Unfortunately, dahil sa black and white ang movies nung araw, ay hindi malalaman ng isang manonood kung ano ang kulay ng costume ni Darna. Sa pelikula rin na ito ay pinalitan nila ang pangalan ng alter ego ni Darna. Sa halip na Narda ay ginawa nilang Daria na ginampanan ng batang si Gina Alajar. Kung tama na asul at pula ang orihinal na costume ni Darna, ay narito ang karagdagang paliwanag. Nung magwakas ang Darna series sa Filipino Comics ay nagkaroon ito ng sequel noong 1951. Ang pamagat nito ay Darna at ang Babaeng Lawin at ang illustrator nito ay si Nestor Redondo na siya ring illustrator noong unang Darna series. Sa cover na ito ng Darna at ang Babaeng Lawin sa Filipino Comics noong 1951 ay makikita natin na ang kulay ng costume ni Darna ay pula at asul, pati na ang sapatos na bota, bra, shorts, at winged helmet. Pula naman ang kulay ng bituin sa dalawa niyang brassiere cups at pula rin ang kulay ng bahag. Lahat ng ito ay kakulay ng watawat ng Pilipinas. Meron ba kayo napupunang international superhero na ang kulay ng costume ay kakulay ng costume ni Darna? Ating tingnan ang picture collage ni Darna at ni Superman. Makikita natin sa picture collage na ito ang pagkakapareho ng kulay ng costume ni Superman at ni Darna. Pula at asul ang costume ni Superman, pula at asul din ang watawat ng Amerika. Pula at asul ang costume ni Darna, pula at asul din ang watawat ng Pilipinas. Balikan natin ang kwento tungkol sa idea ni Mars Ravelo na kung ang Amerika ay lalaki sa katauhan ni Superman, dapat ang Pilipinas ay meron din. Ito ay kay Darna na lamang makikita dahil nang lisanin ni Mars Ravelo ang Bulaklak Magazine ay huminto na rin ang paggawa nila ng Varga Novels after na hindi pumatok sa masa yung ginawa nilang nobela ng Varga. Ano ang pelikula na ang costume ni Darna ay katulad ng kulay na iginuhit ni Nestor Redondo?
Apat ang Darna movies na ginampanan ni Vilma Santos bilang Darna. Isa rito ay ang Darna vs. The Planet Women na ipinalabas noong 1975. Sa pelikulang ito, ang ginamit na kulay sa costume ni Darna ay base sa original na kulay ni Nestor Redondo na asul at pula. Ang kaibahan lamang sa Darna costume na ito ni Vilma Santos ay pula yung sapatos na bota at silver yung helmet na may pakpak. Taliwas sa version ni Nestor Redondo na asul yung bota at asul din yung helmet. Sa movie na ito, bukod sa original yung kulay ng costume, ay original din yung estilo ng pag-transform ni Darna na hindi na nilulunok o niluluwa pa muli ang puting bato. Sa panahon natin ngayon ay iba ang style ng transformation ni Darna sa panahon ng 1950s. Sa panahon natin ngayon, tuwing magta-transform si Narda kay Darna ay nilulunok niya ang bato at sisigaw ng Darna. Tuwing babalik si Darna sa katauhan ni Narda, ay sisigaw muli siya ng Narda at iluluwa niya muli ang bato. Sa original na Darna noong 1950s, ay hindi na nilulunok ay niluluwa pa muli ang bato. Isisigaw na lamang yung Narda or Dana tuwing magpapalit ng anyo. Ating panoorin ang film clip ng 1963 movie na si Darna at ang Impacta na ginampanan ni Liza Moreno bilang Darna. Dito ay makikita natin na walang nilunok na bato ang batang si Narda. Ito naman ang 1975 movie ni Vilma Santos na Darna vs. The Planet Women. Sa movie na ito, bukod sa original yung kulay ng costume na ginamit, ay original din yung style ng transformation ni Darna na walang nilulunok or niluluwa na bato. Panoorin natin ang film clip. Dito ay makikita nyo na walang iniluwang bato si Darna na ginampanan ni Vilma Santos.
Narda!
Ating pag-usapan ang kauna-unahang movie na Darna. Ito ay pinalabas noong 1951 at ang gumanap bilang Darna ay si Rosal del Rosario. Ang pelikulang ito ay idinirect ni Fernando Poe Sr. under Royal Productions na siya rin ang may-ari. Si Fernando Poe Sr. ay ama ni Fernando Poe Jr. na kilala bilang FPJ. Hindi lamang sa Pilipinas kumita ang pelikulang ito kundi sa mga bansang Thailand at Indonesia at nagtala pa ng isa sa pinakamataas na kinita sa box office record ng kanilang bansa.
Noong 1980 ay gumawa ang Indonesia ng sarili nilang version ng Darna movie na ang title ay Darna Ajaib, na sa wikang Ingles ay Wonder Darna. At ito ay ginampanan ng Indonesian actress na si Lydia Kandou na merong dugong Pilipino. Ayon sa isang issue ng Darna sa Filipino Comics noong 1950, and I'm quoting, na tunay na ahas ang ginamit sa ulo ng aktres na gumanap ng Valentina na si Cristina Aragon. Sa eksena naman ng paglipad ni Darna ay kinunan sa kahabaan ng Quiapo, kasama pati ang simbahan, habang ang aktres na gumanap ng Darna na si Rosa del Rosario ay nakabitin sa isang helicopter. Gabi nang kinunan ang shooting upang hindi makita sa screen ang tali nito. After ng Darna movie noong 1951 ay nasundan siya ng isa pang sequel noong 1952 na ang title ay Darna at ang Babaeng Lawin. Iba na ang naging direktor ng sequel na ito, siya ay si Carlos Bantolosa. Ang dahilan ng pagpapalit ng direktor ay ang pagkamatay ni Fernando Poe Sr. noong nagdaang taon 1951, sanhi ng rabies ng tuta. Ito ay dahil sa paniniwala na ang pagdila ng tuta sa sugat ay nakakagamot. Pumanaw si Fernando Poe Sr. 5 buwan after ipalabas ang first Darna movie noong May 1951. Balikan natin si Varga. Taong 1970 ay itinatag ni Mars Ravelo ang RAR Publishing House. Di nagtagal ay binili niya ang Bulaklak Magazine at pinalitan ang pangalan nito ng Bulaklak at Paru-Paro Magazine. Dahil dito ay naging pag-aari ni Mars Ravelo ang Varga. Noong 1982 ay nireboot ni Mars Ravelo ang Varga upang tanggalin lahat ang similarities ng kwento at costume ni Varga kay Darna. Ito ang mga pagkakaiba sa design ng costume ng 1947 Varga kumpara sa 1982 rebooted Varga. Ang mga tinanggal or pinalitan sa costume ng 1982 rebooted Varga ay ang mga sumusunod. Una, tinanggal sa chest ni Varga ang simbolo ng watawat ng Pilipinas. Pangalawa, ang helmet ay tinanggal at ang pakpak ay pinalitan ng letter B. Pangatlo ay tinanggal ang kanyang bahag. Ito ang mga binago sa kwento ng 1947 Varga kumpara sa 1982 rebooted Varga. Una, sa 1947 Varga, ang planeta na pinagmulan ni Varga ay Planet Marte, pareho kay Darna. Sa 1982 Varga, ang Planet Marte ay pinalitan ng planetang Vargon. Ang pangalan ni Varga sa planetang Vargon ay Vara. Nang mawasak ang planetang Vargon, si Vara ay nakaligtas at napunta sa ating daigdig or planet Earth sa anyo ng isang ghost or multo.
Pangalawa, sa 1947 Barga, ang alter ego ni Barga ay si Narda, pareho kay Darna. Sa 1982 Barga, ang alter ego ni Barga ay pinalitan ng Olga. Ang pangalang Barga ay pinagsamang Bara at Olga. Tuwing magta-transform si Bara at Olga, ay maghahawak lamang sila ng kamay at sisigaw ng Barga. Ang kulay ngayon ng costume ni Barga ay lila o purple at kay Darna naman ay pula. Dahil sa ang asul at pula ay parehong wala na sa costume ni Barga at Darna, meron pa bang pag-asa na mapanood ang ganitong uri ng version? Na kung saan ang kulay ng watawat ng Pilipinas na asul at pula ay makikita sa costume ni Darna? Ang tangi na lang pag-asa ay kung gagawa ang GMA Kapuso Network ng ganitong Darna TV series. Isama na rito ang original transformation ni Darna at dagdagan na rin ang powers niya ng X-ray heat vision panlaban niya sa mga galing ng Planet Marte. Credit sa ating feature actress bilang Darna, si Ysabel Ortega. Ang traditional na kalaban ni Darna mapa-movie or TV series ay si Valentina, pero kung ating gagamitin ang listahan ng mga comic villains or mga kalaban ni Darna, ay saktong marami ito para gawing exciting ang isang Darna TV series or movie. Ito ang mga sumusunod na comic villains ni Darna. Black Orchid, Taong Ibon, Janga, Sumarma, Black Mercury, Devil Dinosaur, Toxic Monster, Satanina Diabolica, Black Widow, The Warlock, Arachnido, at Taong Diablo. Dito nagtatapos ang topic natin ngayon, mga ka-viewers. Hanggang sa muli. Thanks for watching.